Pasensya ka na. Konti lang ang pagpapartihan natin eh. Kaya hindi ka nakasali.
Sarge, salamat.
Alam mo, Castillo, matagal na ako sa serbisyo. Pero kahit kailan, ay hindi ko hinaluan ang trabaho ko. Suksok mo yung baril mo. Baka mabaril mo ang paa mo. Sayang naman ang sapatos mo. Huwag sana sasama ang loob mo. Pero papunta ka pa lang, pabalik na ako.
Bakit hindi kita nakasalubong?
Dahil lumiko ka! Kaya hindi mo ako nakasalubong!
Hanapin mo ang taong ito. Ang pangalan niya si Andy Chong, yan ang address niya. Dalhin mo sa kanya ang mga kahon na yan. At meron siyang iabot sa'yo. Kapag nakuha mo yon, sumibat ka kagad at bumalik ka sa akin, yun lang.
Areglado.
O sige na, lakad ka na.
Sandali lang. Kapag nagawa ko ba to, wala na akong sabit sa'yo.
Jack, lalaki akong kausap. Sige na.
Ano ba laman ng mga yan?
Huwag ka na magtanong, basta dalhin mo na lang.
Hindi, baka mamaya kung ano laman ng mga yan, masabit ako.
Ba't naman kita isasabit? Eh, kailangan ko ang makabalik ka sa akin. May dadaling ka pa, di ba?
Sige.
Scout Delgado.
Ito sinasabi kong bad trip. Pagsiswertehin ka nga naman, oh.
Brad, ano bang problema?
Ha? Ah, naplatan. Obvious ba?
Tulungan ka namin, pare.
Ano, Brad?
Hindi, tol. Kaya ko na to.
Ikaw rin, mahihirapan ka niyan.
Salamat.
Oh. Nahirapan ka yata, baka gusto mong tulungan ka na namin.
Oo nga, kami na.
Hindi, sige, tol. Kaya ko na. Salamat.
Wala, okay lang yun, pare. Aka na, tutulungan ka namin.
Ha?
Walang problema. Aka na, aka na.
Meron pa palang natitirang mga Good Samaritan na Pilipino. Dahil sa sinabi mong yan, Brad, eh, pagbibigyan ko magandang kalooban nyo. Ayos.
Oh, tapos na.
Thank you. Ayos na.
Thank you rin.
Thank you. Ako dapat na magpasalamat.
Thank you rin.
Maraming salamat din. <laughs>
Sige, subukan mo.
Ah, ituloy mo.
Ano? Ha?
Nagbibiro lang naman ako eh. Ako nagbibiro. Nasira yata.
Bye-bye.
Patay kayo kay Felix! Ha! Kaya hindi patay? Laking problema to.
Tumigil ka nga dyan! Mas malakas pa ang bibig mo sa amin! Bigyan mo kami isa round!
Sarado na to! Tumigil ka! Hindi ka nagbigay! Gigibahin ko tinda mo!
Kayo hindi na mabiro. Bibigay na.
Nagbibigay din pala eh!
Pre, mga lasing na kayo eh. Baka pwedeng magpahinga na kayo.
Bakit? Sino ka ba? Wala kang pakialam kung gusto pa namin maglasing.
Namaskara ka ba? Eh, mas mukhang lasing ka pa nga kaysa sa amin eh!
Ano? Paano? Mauna na ba kayo o pakakain ko pa sa inyo bala ko? Ha? Bayad!
Bayad oh!
Bilisan nyo!
Maraming salamat po, Mama Sugo.
Ngayon malalaman natin kung sino ang totoong sugo.
Ikaw ang huwag!